Dito, tara, tara. Ay, sakit niya ko ah. Yan baho ah.
Eh, eh, makamulto ba talaga, rin? Ba, ininom ito? Ay, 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 iba ko!
Ay, tayo! Manguna tayo! Manguna tayo! Nakita mo si Kapaya?
Nando yata mo din sa pagkuha ng tuba. Sabi sa akin kanina makuha daw siyang tuba.
Ay, gustong gusto ko uminom ng tuba nun. Napakasarap ng tuba nun.
Bola lang yan.
At ano ay problemado ka?
Hindi, ako ba talagang gusto ko lang makatulog ng maaga. At ako ba niya nung naisip eh.
Eh, ano naman yung naisip?
Ay, basta, mamaya na lang pag tayo nag-ainom na. Sana dumating si Joseph.
Eh, ang tagal nga, inaintay ko rin nga si Kapa. Gusto ko rin mag-inom ah.
Parang yan, sarap talaga ng tuba ngayon. Ah. Bagay ganito ayon.
Bagay gatong parang...
Kapal ang mukha nyo.
Naambon-ambunan. Ay, ang tagal ni Kapaya eh.
Ah, kanina pa nag-ainit yung ko.
Ah, na ito na ay!
Yan man di ang gusto ko sa iyo.
Ayun! Kanina pa naman inaintay ang tuba na yan.
Ano yun?
Gustong gusto ko ba uminom ng tuba? Ah, ay, bula pati yan oh!
May dala kay pulutan.
Sarap niyan.
Ay, wala nga rin pulutan, pero pwede na yan, pre.
Kapal ang mukha nyo.
Ay, ala, ala.
Gusto ko uminom.
Tara kayo.
Ah, apainom mo talaga yan.
Ah, painom mo yan.
Oh, wala.
Hala, tara, tara.
Ba't yan ang tagal pa, oh.
Hala, sige, sige, sige.
Bago ko kasar, eh.
Hala.
Tara, tara kayo, tara, tara.
Tara, tara.
Wow naman.
Pasok.
Oh, ay, ang sarap mo. Paborito ko talaga yung tuba na yan.
Yan, sarap.
Yan. Yan ang bula, ano?
Yan, anong, bago ko kasi to.
Ah.
Yung sa'yo.
Yan ang bula talaga kapaya, ano?
Ay, anong bulaman din?
Oh, ah, tama na naman eh. Wala sa ako rito tinaw mo eh.
Ay, sarap ano.
Ah, ay, tamis! At ako natagay, ako natagay!
O, di, eh, dini, dini siya, tag, tagay ako.
Aba, nang aagaw na ito ay.
Ako natagay, ako natagay.
Dini, dini.
Ay, ayun, oh.
Ating, ating magaya kung nakakapag-init ng tayo ngayon.
Oh, konti lang eh. Yung tamis yan, ang sarap sa marinadali.
At tira mo si Lula. Diyan man din sa kanto, inutang ko pa yan.
Ah, ay, tamis.
Ay, tara ba sinula mo?
Oo, man din.
Ay, hala.
Ah, ah, sobrang tamis.
Ako na magtatagay ah.
Parang aso ka rin.
Parang aso ka rin. Oh. Eh. Yan. Ano, matagal ko ba?
Parang na, parang nababa ang tagay.
Ay, pwede na yan. At ako biyan naman eh.
Dahan-dahan lang.
Alam mo ka, pare ako yung napainom agad ah. Gusto ko tayo mag-inom talaga.
Tano? Pare, kayo makaproblemado.
Eh, ikaw na yung pa tayo nahintay. At gusto ko talaga uminom ng tuba. At gusto agad makatulog agad ngayon. Ah, ako'y mauwi pa parang dibilya. Huh? Oo.
Ala, kaunti na yan. Ubusin na natin yan. Ay, pero atira mo si Lula pa, yung mga isang baso. Hindi makakatulog mamaya yun.
Ala, ato. Ah, kahit walang pulutan niya sa inyo.
Wala.
Ah, ah.
Eh,
Sobrang tamis utoy.
Ah, dini, oh. Ta.
Ah, ah. Oh.
para itong bata mo'y makauhaw na uhaw ay.
Ano, parang, parang ibong uhaw, oh. Oh.
Ay, kanina ko pa ikaw inaintay yan. Tagal mo lang eh.
Oh, kaya pala nakahintay. Kaya pala nag-usap niya kanina eh. Hmm.
Mm-mm.
Many hours later.
At na pati sinula mo.
Eh, wala na, ubos na ngayon pa.
Oh. Ako pare maayo pa ng dibilya. Ako ika-drive pa. Hindi mo akong dibilya.
Mauwi ka pa?
Oo.
Naku, huwag na umuwi at baka may manghuli na sa bayan.
Baka siya kami manghuli. Ating aparahan na lang.
Ah, eh, bahala ka, o akin oh.
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Sige, sige. Ay, bata mo, tulog na.
Be, yan.
Mauna na muna ah. Mauwi na muna.
Wala, wala, wala.
Mauwi na muna. Salamat ah.
Baka may manghuli roon.
Hindi. Salamat ah.
Sinasaway ko, wala, wala, wala.
Oh. Oh, para na. At ako dadrive ako.
At ako'y matulog na rin.
Eh.
Kahit sila sina!
Hindi.
Oo, oh, lasing ka na yata.
Hindi, gadrive ako kaya pa. Ako lasing agad ang tuba mo ah. Kaya sakit pati ng tiyan ko ah.
Ay, asarap na ay.
Ah, sakit.
Punta ko aspiration, sundan ko parang lasing na yun. Pero na ko lang muna eh. Yun na, wiri-wiri na yun. Pag nahuli sa bayan yun. Ay naku, mawawala ang kaperesyuhan oh.
Tayo mag-abang ng mga violators ng mga motorista. May mga ticket ba kayong padala dyan?
Meron, sir, nandito sa bag, sir.
Ay, tama-tama. Tsaka na maraming makakarami tayo doon ng matititikitan. Ang dami dito dumadaan mga violator. Alerto kayo ha.
Yes, sir, sir.
Oh, may padating oh. Paikis-ikis oh. Paparayan ninyo. Patigilan nyo, ta- parang paikis-ikis. Bulis niya yata itong nadaan ito. Para, para, para.
Mm?
Hey!
Yun! Ay, baka may tuba. Lasing yata yun?
Ah, ay makami ito. Kaya habulin nyo, habulin, habulin, habulin nyo. Kaya habulin nyo yan para magbabayad.
Baka may tuba yun? Habulin natin. Eh, singwari. At di tumakbo, eh, kaya patigil namin.
Hindi.
Di pa, per, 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 ka pa.
Hindi sir ako nakatakbo. Kita yung may nakamotor ako, nakatakbo. Ay, sakit pati ng tiyan ko ah.
Lasing ito, ay ang baho pati utot.
Baka may tuba.
Ay, sakit ah.
Kaya sa presinto.
Ay, sakit tiyan ko ah.
Ay, ang baho ah.
Ay, sakit tiyan ko ah.
Eh, baka may tuba talaga rin. Tuba, ininom ito. Ay, sir, ay, may tayo iba ko.
Bago tayo!
Ay,
Baka mamuya, sir.
Presinto, punta tayo!
Ah, sir, ah! Eh, mamahid, sir!
ano yan, yan?
Namamahid, namamahid.
Ano, ano napahid?
May ibang sa kamay, may ibang sa kamay.
Ah.
Sir, papunta raw presinto.
Ah, okay na, okay na, okay na.
Ano? Papunta presinto daw.
Uwi, uwi, uwi ka na. Uwi ka na, uwi ka na, uwi ka na. Ano ba yan? Amoy tukil ka. Siguro ang pulutan mo, sardinas. Ang makaamoy tukil, siguro ang pulutan mo, sardinas. Ay, makaloko talaga, makaperwisyo. Oh, uwi na. Eh, uwi na, magpahinga na. Mag magpahinga na muna ikaw dyan, ha?
Sige sir, salamat!
Ah, ah, butit naniwala sa akin. Eh, kung hindi, eh nako, damay pati ako.
Makamparisyon talaga, sir.
Ay, makaperwisyo talaga.
Makabawi din tayo dyan, sir.
O, sige, makabawi din tayo sa, sa perwisyo niya.